Nani ka te? Tumuli nalipong ka na. Nangalipong na yun di ba? Garan may na sila diha. Mm Hay -hmm. guys, oh. Di grange sa putpat sila. Matulog. Ay, tuyo-tuyo kun putnako. Mm. Slow up din. Lutuyok-tuyok. Mm, kana. Menidang gusto. Oh. Ha? Oh, okay. may okay. genahan nila 'jo. Close. Oh. Close. Guys, okay. ang awan yung Iringo eh. <laughs> close. Yan ha. Open. Oh, close. Open. Close. Open. Open. Close. Yan. Yes. Ano? Ano? Oh. Bye-bye na. Bye, bye What is your name? Uy. Ikaw natulog na. Nalipong. Tapos <laughs> <Just> nalipong. <laughs>